Alright, so nakita man na to nga gahapon nga atong gi kuan observe ang atong manok sa ilang behavior and the situation. So I make new kuan para pagkauna nila nga dili mayatak-yatakan sa akong mga manok. So nagbuhat ko, nag-recycle ko og bottled water sa kuan, Coke. Look at that. Alright, so for today's video, magbuhat ta og kananan sa atoang manok. Kay base sa akong obserbasyon, lahi ra kayo ng pagkaon, labi na naa sa kanang yuta, para atong kananan nila nga mabutang ra sa yuta, may takitakan, dili na sila ganahan mukaon. May takitakan silang mga kuan baka uban sa iyang kakusa niya sa iyang kuan prisuhan diri sa iyang kurong-kurong nga taka ra gyatak katong kuan manok nako gapon nga nasakit. Aw, dili na to magduko-duko, maghangad na to kay ano, nindot naman siya og pagkaonan. Alright, so watch lang ninyo kung ako ang gibuhat karon. So nindot siya, no? So nag-recycle ko kanang inyong mga plastic din ha sa bottle sa inyong Coke Royal or unsa pa na din nga kuan bottled water nga pwede ninyo mapahimuslan nga natambak din na sa inyong kuan stock room. Pwede na ninyo ma-recycle inani nga magbuhat mo kanang kuan sa og naa man gani mo manukan or kanang kuan kanang ganahan mo mga tanom, pwede sa na ma-recycle sa mga tanom-tanom. Alright, so sige, padayon ko. So mao na ako na naghikot, naggamit ko og sa itawag ani wire, barbed wire. Ano sana? Basta mao na siya. Alright, so may nang nai nani oh kay dali kay ako tanawa ato exampulan bi. Exampulan na to. Alright. Charan. Okay. Dili na siya makuan, maghangad na ang manok. So nagbuhat sa tag para sa tubig sa kuan sa manok. Struggle ko na.